Ayan guys, luto tayo spaghetti para sa kanilang Christmas party. Ayan. Tig-isa sila. Ito sa ate, sa bunso. Spaghetti, low budget. Tapos yung naglalagay, aking asawang pogi. Tingnan dito eh. Pogi yarn. Kulang yung sauce na yun, laglagan mo. Hanggang ilalim. Ayan, Christmas party nila ngayon guys, ng mga bata. At buti na lang nakakuha ng ayuda galing sa mayor. Spaghetti. At saka kay Ma'am Mitch. Dito pa sa kabila, kulang to. Nakalibre. Thank you po.